Harapan naman na nasaksihan ng isa pang lumutang na saksi ang pagpatay sa 10 nawawalang sabungero. Ito ang isiniwalat ng nagpakilalang pangalawang witness o saksi sa mga missing sabungeros na si Elakim Patidongan, kapatid ng whistleblower na si Julie Patidongan. Sa programang Executive Session ng DZRH, sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla, pinasundo nila mula sa Cambodia si Elakim dahil pinagtago umano ito ng gambling tycoon na si Atong Ang at binigyan pa ng pekeng passport. Mabigat din anya ang mga testimonya ni Elakim dahil direkta nitong nakita ang pagpatay sa 10 sabungero galing sa Santa Cruz at sa Lipa, Batangas.
Radyo Natin Nationwide.